Kasi, Ojo, alam mo, sa totoo lang, um, nung napanood ko yung, syempre, di ba, lagi ko pinapanood kasi siya eh.
Yes.
Yung sinabi mo nung nagka-depression ako na napanood kita na sa Amerika kayo na nung na, na-hospital ako because of my depression na sinabi mo na lahat pinagtatanggol ko except yung sarili ko. Alam mo, tumama sa akin yun. Nag-stick sa akin yun, Mara, na oo nga, kaya kong mamatay para sa isang kaibigan. Kaya kong mag-dodge ng bullet para sa kay- kahit kaninong kaibigan. Ang kaaway ng kaibigan ko, automatic kaaway ko.
Ganyan si Claudine. O, pag ano yan, pag, pag, uh, kunwari kaibigan ka niya, gusto mo, ay, katulad ng may, sabi mo na sa akin kung gusto mo ng rest back.
Hindi talaga.
Pero masarap talaga yung friend.
Papakita talaga ako. Sasama talaga ako sa kanila.
Galing. Oh, exactly.
Nanay Christine.
So, yun, kilala ko ganun si Claudine. Kaya one time nasabi ko sa kanya, Claude, bakit lagi mong pinaglalaban yung ibang tao? Tapos sarili mo, ah, hindi mo maipaglaban. Iiyak ka na lang, ang ending tuloy, may depression ka.
Exactly. Eh, sa'yo nila.
So, bakit ganun?
Di ba magiging masaya sila? So parang naisip ko, sabi ko yun, na-mention ko yung pangalan mo na, na, na talagang that really hit me na, oo nga, teka muna. Ang saya-saya ng buhay niyo habang ako, umiiyak ako sa pagbibintang at akusasyon ng mga tao hindi totoo. So parang, totoo yung sinabi ko, binabayaran ng luha ko. Hindi ako um, mayabang na tao, pero mabuti akong kaibigan. Yun ang, yun ang mayayabang.